Hi guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon, yes, ito po si Kindness sa bahay. Aalis tayo guys. Dahil, wow, kainit. Grabe. Kainita guys. So tayo sa ano guys, mamalengke lang ako saglit. So dapat guys, may lakad si Kindness ngayon. Papasyal ko sana kayo. Kaya lang ang nangyari is sobrang init po talaga. Kaya ma-extend ko muna ito guys. Baka next week na ako pupunta doon. So anytime ko naman kasi yung mapuntahan. Gusto ko yung hindi masyadong mainit. Yan guys, so pakita ko po sa inyo. Grabe. At saka yung time ko kasi guys, may bisita ako mamaya. Tsaka kaya pupunta ako ngayon sa malengke ako. May konti lang akong bibilihin, lulutuin para lang sa hapunan. Kasi matagal din po hindi kami nakapag-bonding. Yan. So pinsan po ito ng husband ko guys. Kasi noong nakaraang isang linggo po na bakasyon, hindi po kami nagkasabay ng bakasyon. Kasi iba rin, kasi yung company nila na holiday, iba rin po. Kaya ayan. Kaya ngayon muna guys, is punta muna tayo sa palengke. So bakit napansin niyo po ba guys, palagi ako nakatingin sa <laughs> baba. Kasi tingnan niyo guys, yung alugbati ko ba? O di ba guys? So, pretty kaayo. Ayan guys, yung aking alugbati, nagigigil na naman si Kindness guys. O di ba? Bisag gagmay na akong alugbati. Ayan, so thank you pala sa mga nanood na nakaraang upload ko rin po na kung saan is nagluto si Kindness ng sabaw. So ayan po guys yung pinagkuhanan natin. May mga dahon na naman po ulit at malaki na naman po siya. O diba guys? So sinusulit lang ni Kindness. So nagbabalak na naman akong mag-ano ko nito guys, mag-harvest naman ako konti. <laughs> Alright, yeah, let's go guys. Alis na po tayo. Okay, alis na tayo guys. Grabe kainit sa world yun guys. Pati inita oh. Oh. Muni ang Japan guys. Grabe kainit. Alright. Ayan guys. Nasa loob na po ako ng Valor. Ayan, bili tayo ng melon. Okay, let's go, let's go. Mabilisan lang to guys. Parang namiss kong kumain ng melon. At syempre guys, bumili rin tayo ng lettuce. Ayan po. Dahil gagawa po si Kindness ng shawarma. Pero iba naman yung ating ipanghalo sa ating shawarma mamaya guys. Okay. Kahit pa paano, may gulay pa rin tayo guys. Okay.
Alright guys, halos kompleto na po yung napamili ni Kindness. Ayan po, dahil konti lang naman yung lulutuin ko guys. Okay. Alright guys, nasa sasakyan na po si Kindness. So hindi ko na po talaga vlog yung buong ano doon, eksena sa loob guys. Ayan. Tapos nakipagtsikahan pa si Kindness kasi nagkita rin po kami ng kamag-anak namin doon. O diba, nakipagtsikahan pa. So ayan guys, pauwi na po tayo. So yun lang talaga ang pinunta ko dito guys kasi nga sobrang init po talaga. Grabe. So sakit ng ulo ko kanina. Medyo uminom po ako ng gamot kasi nagsampay lang ako guys. Grabe. Ano talaga. Iba yung init sa Japan guys. Yan. So alright guys. Isuwi na po tayo dahil magluluto pa ako. And then may pakita po ko sa inyo guys. May gusto kong may iba akong gustong tikman ngayon eh. Okay. Alright guys, andito na po si Kindness sa bahay. O, diba? Busy-busyhan muna ako guys at prepare ko muna yung aking gagawin. Okay? Alright guys, at ayan po ang ginawa ngayon ni Kindness sa ating melon. So, ayan po siya guys. Tinanggal na po natin yung kanyang mga sauce. Yung talagang melon lang po ang gagawin ko po na salad nito. Ayan, so pakita ko lang po sa inyo. Okay? Yan. So, hindi ko na po pinakita lahat guys ng proseso nito dahil nga po na-vlog ko na po ito guys sa mga naunang mga upload ko po noon-noon. Siguro mga 1 year na po siya. Yan, so please tignan nyo na lang po yan guys kung paano ko po ito tinimplahan yung ating melon salad po. Ayan, tapos pag after nito guys, susunod ko naman yung ating spaghetti. Ayan, so kunti na naman po ang gagawin ni Kindness dahil dalawa lang naman po ang bisita ko po ngayon. Tapos kami lang din naman po ang kakain. Ayan po. Tapos may ano pa tayo. Gagawa din ako ng shawarma. Ang lagay natin is spam. Spam yung shawarma natin mamaya. Okay? Alright guys. At ito na po yung ating melon. O diba, ang bilis-bilis lang po guys. Tapos fresh po yung ating fruits na ginamit. Yung ating melon po. Okay? Tapos, konting white nata de coco lang po. Nilagyan ko na po na siya ng cream at syempre, yung ating condense. Ayan. So, hindi naman ito gaano kadami guys. Pero, ano, at least kasya na po ito guys sa ilang tao lamang. Okay? Yan po. So, lagay muna natin ito sa refrigerator guys para mas malamig. Although malamig na po yung ating melon talaga guys kasi yung pinagbilhan po natin sa Valor, parang ano siya, nasa freezer siya or parang refrigerator po doon na malamig talaga palagi yung mga fruits. Okay? Yan. Tapos, sunod na natin guys ang spaghetti pababa ni Kindness.
Kabango guys, uy. Oh. 'Di ba? Wow. Murag butong siya guys, no? <laughs> Kay may pinakuskos pa si Kindness, okay? Alright guys, luto na rin po yung ating spaghetti pababa. Ayan. So, malapit na po rin guys, darating yung aking mga bisita. Ayan po, so konti lang naman po yun guys, mag-asawa lang po sila. Ayan, pero siguro sapat na po ito guys para sa aming dinner po at kunting bonding. Yan, okay? So, isunod ko naman guys yung aking spam na shawarma. Alright? So, luto na rin po guys this time yung ating spam. Yan po. So, dahil nga po tatlo lang po kami, kaya hindi naman po karamihan din yung aking gagawin. So, tama-tama lang din po para sa hapunan namin. At syempre guys, nailuto ko na rin po yung ating shawarma na wrapping po. Alright? So, yung ating gulay na lang po. Simple lang po ang dinner. Ayan, na makabanding lang. At syempre, siguro may kantahan po ito mamaya. Okay? Yan po. Alright guys, at gawa ko na po ang walang katapusang ating shawarma. Pero this time guys, kasi iba-iba naman po yung shawarma na nilalagay po natin. So pinapakita ko po sa inyo guys, bawat vlog ko po, na ang shawarma is masarap po siya kahit ano po ang ilagay natin. Ayan, so ibig sabihin guys, kahit wala po tayong rice, kapag may shawarma wrapper tayo, and then nakikita nyo po, napakasimple lang po yung ginawa ko. Lettuce, mayonnaise, tsaka yung ating spam. So, pwede rin pong haluan natin ng scrambled egg. Ayan. So, depende na po sa inyo guys kung ano po yung diskarte natin sa paggawa ng shawarma. Alright? So, ito po guys, i-share ko po sa inyo. Isang piraso po nito guys, busog na busog na po si Kindness. Ayan. So, no need ko na po mag-rice. Okay? So, yan po guys, ang aking simple po na paggawa ng aking shawarma. Ayan na guys, at dumating na po ang aking bisita, ang mag-asawa po. So tawagan namin is Pards and Mars. Yan po guys, kasi yung mga kamag-anak din namin na may mga binyag, mga pamangkin namin. So kami-kami lang rin po, mga ninang at ninang. So nagiging Pards at Mars na po ang tawagan namin dyan. Alright, so this time guys is hindi ako gaano nakakapag-vlog dyan dahil nga po marami kaming mga kwentuhan. Ayan po, so medyo matagal kami hindi talaga nagkakasama-sama. So sa mga nakapag-subaybay po pala sa mga nakaraang upload ko po, lalo na po last year na celebration po ng aking kaarawan, na nasa beach po ako nag-celebrate noon. So nandun din po sila. So hindi po talaga makakalimutan ni Kindness yung mga tao na kahit gaano po kalayo guys yung celebration ko po noon sa beach, almost 2 hours po ang biyahe, pero pumunta po talaga sila mag-asawa. So wala talagang ano, yung magkapareho kami ng halos gusto ni Mars at Pards. Alright?
Alright guys, at yun lang po yung aking mga na-share guys. So hindi ko na po siya binidyohan lahat kasi nga po madaling araw na. Ayan, so pakita ko yun po sa inyo yung proof guys. 4:50. Ayan. 4:50 AM. <laughs> Grabe. Ayan po. So ako muna ay mag-shower muna guys at matutulog. Babaliktad na. Baliktad na guys. Araw na ako matutulog. So paminsan-minsan na naman po nagbabanding kami ng aking pinsan po. Ayan. So at least kahit paano dahil parang maulit muli ito baka December pa. Ayan. So maraming maraming salamat po guys sa inyong panonood po. Yun lang po yung aking mga inihanda po para sa aking bisita. Ayan. So yan po guys at thank you talaga kahit ano man yung mga ma-upload ni Kindness, mga content po natin guys. Hindi po ako ganong nakakalakad ngayon dahil nga sa araw sobrang init talaga. Then ngayon naman po guys, may paparating na bagyo sa Japan. So ngayon maulan. Kahit 4:51 na po ng umaga. Alright? So bye guys! At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Good night! <laughs>